Hello guys. Good morning. Papunta ako sa tito ko guys. May nadaanan kami nagtatapas dito guys oh. So guys. Papunta kaming ano doon. Ang layo guys oh, doon sa tita ko guys. Dadalawin namin guys. Magdala kami ng 5 kilos na bigas at saka isda guys at iba pang mga kailangan ng tito ko. Kasi titingnan namin guys kung okay ba sila guys. Layo pa guys oh. Diyan pa sa bundok guys oh. So guys, nadaanan namin yung nagtatapas dito guys oh. Ang hirap ng buhay dito guys sa kanila guys. Ganon din sa amin guys. Tingnan nyo guys oh. Ang layo pa ng lalakarin guys. Yan, ang ganda ng ano guys oh. Bulak ng tubo guys. Tiis muna tayo guys. Ito yung dala ko guys oh. Backpack. Bigas ito guys at saka mga grocery guys. Itulong natin sa tulong ko ito guys sa ano, tito ko at saka tita ko guys. Kasi kailangan nila ng tulong din galing sa amin. At ako din guys, mahirap din ako guys. Pero kahit mahirap ako guys, wala akong pera. Tutulungan ko din sila guys, yung tito ko. Kasi hindi ako makatiis eh. Naawa ako sa tita-tito ko.
Una ba kusog. Nawa na artaw?
Ito guys oh. Ang ganda ng ano guys oh. Lugar guys oh. Grabe guys. Ito na guys. Tingnan nyo guys oh. Yung taas doon. Ang ganda. Papunta sa bahay ng tita ko guys. Tsaka tita ko. Sobrang ganda dito guys. La Paz. La Paz ito guys. Bogo City, Cebu. Grabe guys. Inulan kami dito guys. Magmamadali kami guys sa paglalakad kasi inulan kami dito eh. Hindi pa kami nakarating sa bahay ng tito ko guys.
Ito.
Ay, grabe guys.
Asa di mo pa daw?
Kung kung igsuon Bartolo si ba?
Napagod ako guys. Ang layo pa guys.
Lucy.
Ang layo pa guys. Nandito na kami guys ha. Nandito kami. Nandito pa kami dito guys oh. Malayo pa guys. Ako, grabe guys. Napagod ako <laughs> guys. Hindi pa kami. Malayo pa guys eh.
Napagod na ako guys kasi mabigat yung dala ko guys. Itong backpack ko guys, oh. Ito yung ibibigay namin sa tita ko guys. Grocery at bigas. Pagod ako guys. Tingnan niyo yung manok guys, oh. <laughs> Kasunod ko. Layo pa guys eh. Oh. Doon pa sa unahan. Unahan pa guys. Tiis muna tayo guys para lang makarating tayo sa bahay ng tita ko, makahatid ng tulong guys. Tiisin muna natin guys kasi minsan lang kami dumalaw sa tita ko, tito ko. Kasi may sakit yung tita ko rin. Kailangan natin dalawin. Ito yung bato guys, oh. Paglino guys. Nandito guys, oh. Nandito na sa baba. Dati ito guys, nandoon sa itaas guys. Nung nakapunta ko dito guys, doon pa yan sa itaas ngayon, oh. Tingnan nyo guys, oh. Nandito na sa baba, ang lalaki pa guys. Nakakatakot. Dala ng lindol guys. Ito guys, oh, ang laki ng tipak ng bato guys, oh. Delikado ito guys. Delikado kung may dumaan pa dito. At saka delikado guys kung nakapunta dito yung bato guys. Grabe guys, ang layo pa guys. May tricycle na nga dito guys, oh. Pumasok dito. Kasi sobrang layo doon guys. Sa kalsada guys. Tiis muna tayo guys. <sighs> Alam nyo guys, kahit may lindol dito sa amin, smile pa rin kami. Kasi lagi kami nagpe-pray sa God every day. Ito sila guys, oh, nag-tent sila sa labas kasi may aftershock pa guys eh. Ito na guys, yung tito ko guys. Dinalaw ko guys. Ito yung tito ko na mahal na mahal ko guys. Ito na guys.
Gurang na gurang.
Tanda na. Kasi nabalaka kami guys na baka napaano na yung tito ko. Mahal na mahal ko ito kasi ito yung tumulong sa akin nung walang wala ako.
Salamat daw sa Ginoo. Mao lang gyapon.